Welcome back mga ka-Vlog P H. Maulan ngayon kaya ang topic natin ay totoo nga ba ang L E D light sa hydroponics? Ayan, ito yung aking pechay na hydroponic setup. Makikita ninyo, temporary lang yan kasi experiment pa lang naman to. Nilagay ko lang sa ilalim ng upuan yung aking L E D light na nabili. Ito naman ang aking makeshift na diffuser kasi pagka wala niya masyadong parang matalim yung liwanag ng, ah, L E D light. So doon na di-diffuse. Makikita natin na totoo nga no na yung L E D light ay pwedeng substitute. Imagine sa araw. Ito yung mga bagong sibol pa lang, one hundred percent L E D light, never siyang napaarawan. Pero tignan nyo ang kulay, napaka-green. Ibig sabihin, nagko-convert talaga siya into chlorophyll. So para lang feeling niya is nasa araw siya. Ito yung, uh, setup ng L E D light. Yung iba dyan, tatlo yung ginagamit nila. Pero siyempre mas ma-access sa kuryente yun. So susubukan ko na dalawa lang kung magaganda, magiging maganda pa rin yung kulay. Kaya abangan nyo yung progress nito. Please don't forget to subscribe para updated kayo sa susunod na update. Ayan, makikita ninyo, gumamit ako ng aluminum foil para mag-bounce. At makikita nyo rin dyan yung lettuce. Sinamahan ko rin siya ng lo-, lettuce at napakaganda rin ng kulay ng lettuce. Titikman din natin yan kung ano ang lasa no, pag galing sa ganitong setup. Kaya kung ako sa inyo, pindutin nyo na yung subscribe. So kung ako ang tatanungin kung totoo nga ba, tingin ko totoo na pwede magamit ang L E D light. May mobile app ako na ginagamit na tingin ko nagwo-work. Yan ang isi-share ko sa mga susunod natin na video. Sa ngayon, hanggang dito na lang muna. See you sa next video!